Lingaw.
Dingaw.
Tulo na na, duha pa na.
Mga masasarap na pagkain at katakam-takam ang ating natitikman sa ating biyahe galing Butuan, Leyte at hanggang pag-uwi natin ng Cebu. Kaya mga mare at pare, samahan niyo ako sa videong ito dahil sabay nating tikman ang mga masasarap na pagkain na aking nadaanan. Tara, let's go! Hello guys, magandang araw. Um, nandito na tayo ngayon dito sa Butuan City. Uh, ito yung huling stop natin dito sa paglibot ng Mindanao. At ito, nandito tayo sa isang kainan dito sa may, uh, ewan ko kung anong anong street to, pero nandito tayo sa ba, ba, Barons Kinilaw, Sinugba, Sashimi and Barbecue. May papatikim si Busti dito na isda na dito lang daw pwedeng matikman. Kaya tara, pasok tayo sa loob. Nandun na sila si Busti, Motomania at Motodiving. Uh, tikman natin yung isda na yan kasi na-excite akong tikman yan kasi sabi nila kakaiba daw yung lasa. Masarap daw. Tara, tikman natin. Samahan nyo ako. At ayan na nga, pumasok na tayo sa restaurant at ito ang ating nakita, maliwalas ng lugar. At kami lang pala ang customer sa ngayon dahil special tayo dahil kaibigan ni Busti ang may-ari nito. Uh, nagbukas lang sila dahil sa atin. At ito, makikita natin ang iba't ibang menu at nagsiserve na si ate sa in-order na
Gingaw. Gingaw.
Tulo na na, duha pa na.
pagkain ni Busti.
Ang duha.
Wow, ano kaya yan? Mukhang excited na ako.
Ah, gingaw. Gingaw dahil.
Tara, tingnan natin kung ano yan. Morning, kinilaw.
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 Ya, kani gingaw.
Kani ang gingaw.
Amo na gingaw.
Tulo, tulo nga akong i-order, di ba? Tulo gyud Tulo na ni.
O, mo na siya. Ika. Gikaduha lang serve.
Ah, okay.
Ah, okay. Oh, gingaw.
Si Boss Jet ane.
Unsa nga isda na siya?
Naglaway na pod.
Dako siya nga isda.
Ah, alright.
Di mo taga-Butuan, kuha.
Kaon ta diri. Gingaw daw, gingaw dire lang sa Butuan. Alright.
Ano yan?
Paborito ni Busti.
Dalawa isa, bago ko magyaw-yaw diha.
Ah, ako tilawan. First time. Hmm. Lami jud. Masarap na masarap. Tapos sabayan ng kinilaw na
Ito yung kinilaw nila.
kinilaw.
Ang su suka lamig ako.
Wow.
Hmm.
Kasag mga ano?
Mm. Isang platong kanin. Ubusin natin to. So itong gingaw, kilalang kilala dito sa Butuan. Ayan. Masarap. Hmm. At dito lang yan mabibili sa Butuan. Sa
Baron.
Barons.
Barrios.
Ayan.
Wow, pa oh. Wow.
Hmm.
Day.
Sarap.
Kana day.
Hmm.
Sa duha semana na ko day karon ba ka baboy day.
May liempo pa.
Tungod na gig dito na pulga ko sa Muslim area.
Ayan. Hmm.
Dahil masarap nga naman ang gingaw at ibang in-order ni Boss T sa aming maagang hapunan, kaya nag-enjoy ang lahat.
Sarap ng combination, guys. May gingaw, may kinilaw, may liempo.
Kaya maaga kaming naghapunan dahil kinabukasan papunta pa tayo ng Leyte dahil papauwi na tayo ng Cebu.
Hmm.
Alright!
Kaya mo na ako. Ubos. Ubos. Busog lahat. Nana, hello guys, ah guys, nandito na kami sa Leyte area. Papauwi na kami ng Cebu. Ayan yung kasama ko si Monomania, tulog. <laughs> Ngayon, may dadaan na kaming isang restaurant na naman para sa aming brunch. Brunch. Yeah. So, kakain kami dun. Tignan natin kung anong pagkain dun. May pinaluto si Busti na mga masasarap. Mukbang naman tayo ngayon. At pagkatapos nito, sasakay kami ng barko going back to, ah, no, going to Bohol. Then, from Bohol, going back to Cebu. And, ayan, nakauwi na rin kami. Sa, galing kami umikot ng Mindanao. Alright? Very successful po yung biyahe natin, no? Salamat sa Diyos na walang nangyayari sa amin uh, masama. At sure naman na magaganda talaga yung lugar na napupuntahan namin doon. At one of these days, babalik kami doon. Pero mag-Albay Loop muna tayo. Sa ngayon, kain muna tayo. Di ba? So tara, let's Go! Alright!
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always.
Tingnan nyo guys, habang nagmamaniyo ka dito or nagra-rides ng motor or four wheels, at ito yung gusto ko sa lugar dito habang pupunta kami sa isang restaurant na yan. Dadaan tayo sa isang bridge na may magandang may magandang tanawin, no?
In four hundred meters, turn left.
Pagtawid mo talaga ng bridge yan yung makikita mo. Ayan, di ba? Napakaangas. Di ba? Ang ganda ng tanawin. Yan ang maganda.
Take the next left.
Pero mas maganda tong kaharap nyo. Hindi pala, mas gwapo. <laughs> Tara guys, let's go. Punta na tayo dun sa restaurant. May nakita ko isang motor dito ba? Ayan guys, oh, tingnan nyo. <laughs> Angas ni kuya. Ayan oh. Parang galing siya sa ano, sa bukid. At yung dala niya ay siguro mga ano yan? Uh, vegetables. No. Ayan. Dadalhin niya sa bayan para ibenta siguro. Dito na tayo guys. At ayan. Buti na lang may Starlink tayo dito. Makapag-connect tayo. Ayan yung Starlink natin ginawa ni Motomania. At bago yan, charge ko muna yung power bank natin para sa Starlink para mamaya kapag nasa barko na tayo, makaka, makaka-internet pa rin tayo.
Mura kinahanglan kita.
Ayan yung Starlink. Ito yung supply. Maki-charge tayo dito. Ah! <laughs> Doon tayo sa labas. Ito yung pagpasok natin dito. Ayan o. Ahaha. Ayan si Busti.
Bit-bit ko binanasa. Mao ni usas tagiya diri.
Hello. <laughs> Ayan. <laughs>
At nandito na nga tayo sa Cafe Romara dito sa Sogod, Southern Leyte. At ito ang ating nakita ng pagpasok natin sa restaurant.
Ay, ang ganda ng tanawin dito.
Napakaliwalas at napakaganda ng tanawin dahil nasa tabi lang ito ng dagat. At hindi lang yan, ang babait pa ng mga tours at mga staff dito.
So, yan. Si-set up muna namin tong Starlink guys.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will
Wow. Bata.
Ang one million bayad sa one million sa una two hundred dollars.
always have my heart.
Ano ka jeepney taas man
Napakasarap nga naman ng crispy pata dito at lalo ng kanilang fried chicken na binanatan ko talaga. Whew, gusto kong bumalik dito at kakain na naman ng crispy pata. Salamat Busti at pinatikim mo kami ng masasarap na pagkain dito. Alright, let's go for another habab naman.
Good morning. At dahil nakarating na tayo ng Cebu, ay dadalhin tayo ni Busti sa lechonan. Isang sikat na lechonan dito sa Cebu at palagi naming pinupuntahan. Alright, so tara, papakita ko sa inyo kung saan. At ayan guys, nandito na tayo sa lugar at doon tayo nakapark. At pupunta na natin yung lechon. Ah, sigurado nandito na si Busti. At ito, makikita mo talaga sa daanan tong lechon, ano. May tatlong malaking lechon sa likuran natin. Ayan, at hindi lang yan makikita dito. May makikita ka pang mga ihaw na ano, uh, seafoods. Ayan, mga lamang loob at saka ito. Ayan, makikita ang lechon, no? Wow, napakasarap. At sa harapan naman nito, makikita mo may mga nagtitinda ng prutas. Ayan, no. So, dito tingnan natin guys. Lahat, lahat po to seafoods, no? Oh, wow. Tingnan ko ah. Sige, tuloy, sige, tuloy. Iba't ibang seafoods guys, oh. Oh, sarap nito. Napa.
At ito na guys yung pupunta natin, itong lechon. Alright, makikita natin na may bagong-bagong fresh na lechon na kinuha pa lang sa ano yan, sa lagayan, no? Wow, napakasarap. Napakasarap tingnan. Pero titikman natin yan mamaya. Tara, papasok tayo sa loob. At ayan, dito pa sa tabi, oh. Ayan, daming lechon. May ano pa tayo? Ano ba yung nasa loob ng ice bucket?
So, nandito tayo sa loob. Ayan. Kain na tayo.
Wow! Masarap na pagkain sa Cebu.
Ayan guys, may dinuguan.
Kain sa
Ah, dinuguan. Alright. Si Busti ah.
Kasi ako, gusto ko rin gawin.
Ayan. Si Kuya Jane at si Kay. Ayan si Moto tayo.
Sacrifice mo talaga.
Walang ligo yan. Tatlong araw.
You try.
Ah.
Taste na taste.
Ay, lechon.
Kahapon,
Antayin na lang natin yung lechon. Tsaka, ito yung ano, ah, magandang pamaris ng lechon.
ah, sabi ko kasi yan, D W T standard.
O, di ba? <laughs> Lechon na lang, lechon.
Sabi ko,
Ito yung lalagay mo sa kamay pag kumain ka. Ah, di ba? Habang naghihintay kami para iserve yung order at bumalik ako dito sa may naghiwa ng lechon para gusto ko makatikim ng kanyang balat kasi yun yung paborito ko sa part ng lechon, yung kanyang balat. Ayan, titikman na nga natin.
Pwede makatilaw og panit. Tikim tayo ng balat.
Wow! Wow! Sarap! Sarap. May sili. Alright. Laki balat. Sausaw suka. Mamang. Mm.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart.
Hindi kami naubos.
Uh, you have
Look alike daw.